Hello mga ka-idol, Happy Valentine's mga ka-idol. Dito ako sa Quiapo ngayon mga ka-idol. Daming tao mga ka-idol, oh. Ito mga ka-idol. Grabing tao mga ka-idol. Puno ang simbahan mga ka-idol. Sobrang daming tao mga ka-idol. Lapit tayo mga ka-idol. Sobrang daming tao mga ka-idol. Happy Valentine's mga ka-idol. Sobrang daming tao sa Quiapo mga ka-idol. Sobra talaga.